Kung sa akin to mismo tatanungin kung magkano dapat ang monthly income ng isang tao para i-date ko to marry, it's gonna be like 50,000 pesos and above. Uy! <laughs> Speaking of, nakita ko tong post sa Facebook. Tinanong sila kung magkano daw ba yung dapat nakita ng isang lalaki para i-date nila. Tapos, yung mga sagot nila is 10,000, 45,000 pesos per month, 40 to 50,000 pesos a month, 30,000 pesos a month, 30,000, 30,000, 40,000 pesos a month, 30,000 pesos a month, tapos 500 peso a day. Well, reasonable naman yung sagot nila. Karamihan, like nasa around 30,000 pesos. Okay, okay na yan eh. Kasi kung iisipin mo, hatiin mo yan sa dalawa, 15,000 pesos. Let's say yun na yung neto. Bawas na yung SSS dyan, Pag-ibig, mga loans mo, mga kinemerit mo sa gobyerno. So meron kang malinis na 15,000 pesos bilang lalaki. Kaso nga lang sis, isipin mo rin dapat na ano bang estado ng lalaki na yan? Like siya ba yung breadwinner sa kanila? Solo living ba siya? Single dad ba siya? May sinusuportahan ba siya? And all. Kasi sis, kung single siya at living alone lang siya, hindi niya sinusuportahan yung pamilya niya, yung 15,000 pesos kada kinsenas na neto is okay na yan eh. Medyo carry-carry na yan sa pamumuhay. Kaso nga lang sis, paano naman kung siya yung breadwinner? Paano naman kung halos lahat sa pamilya niya siya yung nagpo-provide? Paano naman kung meron siyang anak? Diba? Medyo naloka lang ako dito sis, nasabi ni Ate S, dapat nasa around 40 to 50,000 pesos yung kita ng lalaki bago niya i-date. Well, hindi ko naman alam yung istorya, hindi ko napanood yung buong video, disclaimer, kung bakit niya nasabi yon. Pero sis, para sa akin, okay lang yan eh. Carry lang yan kasi kayo bilang babae, decision niyo yan kung ano yung standard ninyo. Decision niyo yan kung gaano kalaki or kung magkano ba yung kita ng gusto nyong jojowain or magiging asawa niyo in the future, which is very wise. Maganda yan sis, maganda dapat na lagi inuuna natin yung utak natin kaysa sa puso natin. Kasi nga naman sobrang hirap ng buhay ngayon, kaya dapat hanggat maaari is maging practical tayo. Kaya nga lang sis, dapat tayo sa sarili natin, alam din natin yung kaya nating ibigay. Mga bagay na kaya nating ibigay pabalik sa mga taong nagbibigay sa atin. Hindi yung puro lang tayong expect, hindi yung puro lang tayo tanong na kung ano ba yung kayang ibigay nitong lalaki na to sa akin, magkano ba yung kayang ibigay nitong lalaki sa akin every month, magkano ba yung kailangang ibigay sa akin nito ganyan-ganyan, at chuchuchu, kaya niya ba akong bilihan ng mga ganitong klaseng bagay kapag gusto ko, mga ganitong cellphone, bigas, pagtatrabahuin niya ba ako, kineme ganyan-ganyan. Maganda yan sis, na inuuna niyo yung sarili niyo at iniisip niyo yung kapakanan ninyo bago kanino man. Very good yan kasi self-love ang tawag dyan. Self-care. Kaya lang sis, kung lagi mo lang iisipin yung mga bagay na kayang ibigay ng mga tao sa'yo, kung palagi mo lang iniisip yung pera, Kung palagi mo lang iniisip yung mga material na bagay na posibleng maibigay sa'yo ng magiging jowa mo or magiging asawa mo, eh parang medyo may kakulangan ka naman sa sarili mo niyan. Like, puro ka na lang kabig, kabig, kabig. Ano naman kaya mong ibigay? Diba? Ano naman kaya mong ibigay, sis? Tandaan mo, sis, it takes two to tango sa isang relationship, sabi nga nila. Para lang yan bike eh. Kung isa lang yan nagpapadyak, hindi yan gagalaw, hindi yan aandar. Kahit magdamag, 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 magpadyak ng padyak yan si kuya, ikaw, wala kang ginagawa, nakahiga ka, nakaupo ka lang sa bike, ano mangyayari, sis? Tingin mo ba uusad kayo or tingin mo ba nigagalaw man lang yung bike na sinasakyan ninyo? Hindi, di ba? Mga sis, walang masama kung sa sarili ninyo gusto nyong makahanap ng provider man. Lalaking makakapagbigay sa inyo ng mga ganitong bagay, lalaking makakapagbigay sa inyo ng gusto nyong lifestyle in the future. Walang masama sa mga ganyan, sis. Kaso nga lang, isipin nyo din na ano ba yung kaya nyong ibigay sa lalaking yan? Ano ba yung kaya nyong idagdag sa buhay ng lalaking yan? Isipin nyo to, kung yung target ninyong maging jowa or maging asawa is let's say manager na kumikita ng around 60 to 80,000 pesos a month. So syempre sis, yung manager na yan, yung lalaking tinatarget mo, meron din yung standards. Meron din yung mga bagay na hinahanap niya sa babaeng matitipuhan niya. Tingin mo ba sis, yung manager na target mo na yan, yung business owner na target mo na yan, papatol sa isang babaeng hindi marunong makapagsalita ng maayos? Papatol sa babaeng hindi marunong kumilos? Papatol sa babaeng walang kayang gawin sa buhay? Papatol sa babaeng tatamad-tamad, walang determinasyon? Naku sis, huwag ka nang mag-ambisyon. Kung ganun kataas yung target mo, tapos ikaw sa sarili mo nandito ka lang, posible pa rin yan. Kaso nga lang, hindi ganun kadali. Mahihirapan kang makahanap ng ganung klaseng lalaki kung ikaw sa sarili mo is wala ka sa at least ka-level nila. Diba? Walang masama kung yung target ninyo is yung mga lalaking ganyan. Father figure, provider, generous, kaya makapag-provide sa inyo ng ganito, ganyan, ganyan. Pero kayo sis, sa sarili ninyo, dapat siguraduhin ninyo na kahit papano, kaya nyong ibalik yung mga bagay na binibigay nila. Hindi man monetary, hindi man sa pera, pero sa ibang paraan. Like, maayos ba yung emotional intelligence ninyo? Kaya nyo ba siyang pakalmahin pag nagagalit siya? Kaya nyo ba siyang suportahan sa mga bagay na gusto niyang gawin sa buhay? Kaya niya ba kayong sabihan ng mga problema niya? Kaya niyo ba siyang tulungang lutasin yung mga bagay-bagay na hindi niya kayang lutasin mag-isa? Yung mga ganong klaseng bagay, sis. Meron ba kayo nun sa sarili ninyo?
Isipin niyo yung mga ganyang klaseng bagay. I love you all girls, alam niyo yan. Pero kung masyado rin kayong delusional na kayo sa sarili ninyo, napakataas ng standards ninyo, napakataas ng hanap nyong klaseng lalaki, pero kayo sa sarili ninyo is wala kayo kayang ibigay, hindi man lang kayo makapagtrabaho sa sarili ninyo, wala man lang kayong sariling income, wala man lang kayong sariling kilos para mag-develop yung sarili ninyo, eh sis, parang napakalaking kahibangan naman yung mga yan. Hindi papatol sa inyo yung mga successful man kung kayo sa sarili nyo, in your own way, is hindi kayo successful. Yung mga lalaki na yan, sis, established na sila. So kung sila, maghahanap sila ng magiging asawa nila, jojowain nila permanently. Like yung tipong seryosohan na talaga na posibleng magiging asawa mo. Tingin mo ba, kukuha yan ng babaeng mababa? Ah? Like tingin mo ba kukuha siya ng babaeng walang pangarap sa buhay, walang naipundar sa sarili niya, wala pang naibibuild sa sarili niya? Like talagang start from scratch. Siguro posible kung playtime, playtime lang. Alam mo yon, parang side chick lang, sa kama, sa kineme, sa ganyan-ganyan, ganon, pwede. Pero kung yung tipong aasawahin at seseryosohin niya, sis, nako sis, sobrang labo. Oh. Hindi masamang mangarap na makahanap kayo ng prinsipe ninyo. Pero siguraduhin ninyo na kayo sa sarili nyo is Disney princess kayo. <laughs> Sprinkle, sprinkle!